D, uh, registration of warehouses.
Which one?
Now, uh, N F A has no power to monitor and
Hindi naman kailangan na yung ilagay sa batas eh. Talaga naman trabaho nyo yun to
Sila ang balitang nagkakartelize pati ng bodega.
Hindi papasa sa Senado itong panukala ngayon ng House of Representatives na umano'y ibigay ang kapangyarihan sa N F A na mag-import ng bigas. Naku po mga kababayan po natin, pagdating sa importation, eh mukhang malaking pera po ang kanilang nakukulimbat dyan mga kababayan po natin. At imbis kasi na ibibenta direct sa mga ordinaryong Pilipino, lalo na po yun ang nangangailangan ng murang bigas. E ang ginagawa kasi po ng N F A, abay binibenta po sa mga trader. So sino pa ang magtitiwala dito? Dapat pa ba magtitiwala tayo at ang mga senador? Kasi dito sa House of Representatives, abay mukhang pasado sa kanila at pati na rin sa presidente. Ngunit ito po ay kinontra mismo ni Senator Cynthia Villar at itong si Senator Imee Marcos dahil wala nang tiwala sa N F A. At pati itong uh, umano'y pagmumonitor ng mga warehouses ng mga farmers at cooperative po natin. Abay hindi rin nagustuhan ni Senator Cynthia Villar dahil sinusulong ng uh, D A Secretary na si uh, Tio Laurel na umano'y ibigay din yung kapangyarihan sa N F A. Abay, sinita siya ni Villar dahil trabaho mo na umano ito.
Mambabatas dito sa Senado at gayon din ang mga magsasaka. Basta pinakialaman ng N F A, sad to say, eh may, may kababalaghan. Kaya kung maaari, yung D A, D T I, pakialaman na rin ng N F A, Kadiwa, F T I, total sila rin ang uh, magkakalat niyan. Pwedeng task force, pwedeng commission, pero hindi naman kailangan nasa pang-araw-araw na pagtatakbo ang Pangulo ang makikialam. Maari naman yung ating uh, kagawaran mismo ang uh, tututok dyan. Emergency lang po, wag lang N F A kasi naririnig pa lang namin, eh nangangatog na yung tuhod namin.
Bakit kaya hindi na mapagkatiwalaan po itong uh, N F A ngayon mga kababayan po natin? So ibig sabihin, talamak talaga ang negosyo dyan. Kung tutuusin, ang bigas na nasa warehouses o yung pagmamayari, paghawak ng N F A ay para dapat yan eh sa ating mga tao, sa ating, alam mo yung nangangailangan ng mas murang bigas kasi dyan tayo makabili ng mas murang bigas eh. Although hindi naman ganun ka high class, kagandahan yung quality. Pero kumbaga, kagaya natin na nasa medium lang yung kakayahan po natin, hindi naman sobrang mahal, hindi naman yung sobrang mura, eh baka mahirap naman kainin yun, lalo na kung yung ulam natin ay hindi naman kasarapan. So at least dito sa N F A, makabili po ta- sana tayo ng medyo murang bigas. Ang problema po eh, Mga kawatan yung nakaupo po dyan sa N F A. Imbis na ibenta sa mga ordinaryong Pilipino, ibinibenta sa mga traders. So paano tayo makabili ng uh, murang bigas? So dapat lang, hindi na nga ito pagkatiwalaan talaga, ano?
Uh, uh, Madam Chairperson, ganun din ho ang posisyon namin actually sa D A. Ganun din ho ang posisyon namin. Not N F A, but uh, yung ang dadagdag ko lang mo doon, tama yung nabanggit nyo, D T I and maybe D A plus uh, yung National uh, Price Council.
Kasi yung suggested retail price, hawak naman yan ng D T I, maaari naman sila nandun. At uh, yung tumututok naman sa market vendors, yung ating mga L G U, pwede may kinatawan din sila dyan. Kayo na po ang bahala.
Yes.
Huwag lang isaalalay dyan sa N F A. Uh, sa kasamaang palad, ako'y malungkot na malungkot pagkat yung tatay ko ang nagtatag niya, eh pumalpak na yan eh. Sunod-sunod. Ilang administrasyon na, ilang administrator na, hindi naman nagbabago ugali.
Ah, yes, Madam Chairperson.
So it appears coming from the words of Secretary Laurel that what is being sought right now is not a is not an amendment to the law, the existing law, but a, the grant of temporary authority to be used during uh, periods of exigencies. And so, uh, Ma- Madam Chair, per- perhaps uh, the Price Act can be implicated here. So, yun po ba, Secretary Laurel?
Ah, uh, Madam Chairperson, yung Price Act is another tool na plano namin gamitin. But the Price Act, uh, uh, dear Senators, is uh, may mga kolatilya siya na hindi masya ma-trigger basta-basta eh. That's why we need something.
Do you have a declaration of state of calamity? To trigger that.
Ah, hindi naman may trigger, may trigger prices yan. Eh.
Yung unreasonable price. Yun ang mga nakalagay doon, eh. Unreasonable, et cetera. So, eh, ta- diretsuhin ko yung tanong. So, hindi kailangan baguhin yung batas.
Ah, meron akong, ah, Madam Chairperson, meron akong, meron kailangan baguhin in my opinion is, kasi ngayon ang N F A has no power to intervene. Kahit siya bumili ng local rice, not imported ah, hindi niya pwedeng ibenta to ah, ng, ng palugi basta-basta. Yun ang problema. Parang buffer stocking lang siya ng buffer stocking. Sell to
Provision of the law, he can sell it to local government, to uh, D S W D, to us, na mga public official who would want to help in times of calamity. But ayaw nila magbenta sa amin eh.
Ah, ang, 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 ah, well, yung, yung siguro
So isa lang ibig sabihin niyan kung uh, bakit ayaw ibenta, ano, diyan kay uh, Senator Villar. Kasi alam ko yan ay gagamitin nila pang ayuda in terms of calamity sa kanilang mga nasasakupan. So ayaw ibenta sa'yo dahil posibleng mas malaki yung incentives niya kapag ibinenta niya sa mga traders. No? Yan lang din yung nangyayari eh. Yan ang problema sa ating gobyerno. Kung ang namumuno po, eh, alam niyo na, ay uh, mahirap talaga kasi yung nasa ilalim eh kanya-kanya na lang sila diskarte ah, para yumaman. So yung problema mga kababayan po natin, nasa namumuno po ang problema actually. Kasi siya po yung mag-impose ng pinaka, pinaka-disciplinary action. Ah, lalo na po itong D A po, eh, supposed to be hinawakan niya ito eh. Yung Department of Agriculture, supposed to be hinawakan ito ni Bongbong Marcos. Pero ano ang nangyari nung hinawakan niya ito? Nga nga. Ah, mas pinaupo niya pa ang uh, Administrator Buco na isa palang kurakot po, mga kababayan.
Ma- mababago na siguro tayo dun sa hindi mabenta ho sa inyo. Pero yung, yung, yung parang we cannot intervene, kagaya ngayon, tingin namin may presyong uh, fifty-five to sixty ang presyo. Dapat ang import cost is forty-nine, forty-eight lang. So dapat yan, nasa fifty-one, fifty-two lang eh. Uh, kailangan namin sundutin yan eh, na kahit for local rice, not even imported.
Provision, intervention.
Uh, kailangan namin mag-release ng slow sa market uh, at market price or wholesale price uh, from time to time in order to temper yung yung
I think uh, Secretary Laurel, hindi pa naman ako pinapanganak noon. Siguro sa R C A, parang
To in yung inventory ng ano.
At ang balita, sila yung nagkaka...
N F A has no power to monitor and
Hindi naman kailangan na yung ilagay sa batas eh. Talaga naman trabaho nyo yun to <laughs> ano, to in yung inventory ng ano, ng warehouses eh.
At ang balita, sila yung nagkaka... At, uh, sorry, at with all due respect, sila ang balitang nagkakartelize pati ng
Ano ba yan? <laughs> Yung taga N F A pa, yung nagkakartelize? Bihira naman po yan, mga kababayan po natin. So galing mismo yan ha, sa bunganga po ni Senator Imee Marcos. So sino yung nagkakartelize? Kung may mga nangyaring ganitong klaseng iskandalos dyan, edi dapat ipakulong ah, o kaya tanggalin sa kanilang trabaho. Dahil malinaw po na isang pagnanakaw po yan sa kaban ng taong bayan at pagiging traidor sa kanyang trabaho. Sino po ba yan, Senator Imee Marcos? Huwag po sabihin lang na balibalita. Pangalanan nyo naman po, pasuyo. Ah.
bodega.
uh, well, sasagot lang naman.
Alam alam mo, uh, one of my investigation tungkol sa onion, yung mga onion farmers sa Nueva Ecija, they were forced to sell the onions at eight pesos per kilo. Ang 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 ano nila, ang kanilang cost is twenty-five pesos dahil wala daw silang warehouse. Oo. And then we discovered that there is a warehouse given by the government to their co-op. Ang ginawa nung nung kanyang in charge ng co-op, pinalis sa trader. Tapos
So malinaw na kasindikatuhan. Gobyerno yung nagpo-provide, nag-subsidy para sa kanilang warehouse para may magamit po yung mga farmers po natin. Imagine mo, binibenta na lang ng palugi para lang hindi mabubulok. Yung pala ang nakikinabang ay may mga sindikato.
So grabe talaga, no? Yung D A, grabe sindikato dyan.
Hindi pinagamit sa small farmer. Tapos yung eight pesos na yun na binili, yun ang binenta sa atin at six hundred pesos per kilo nung nagkagulo tungkol sa onion. So ibig sabihin, dapat i-inventaryo niyo yung mga warehouse na binigay sa mga co-op kasi imbis na paggamit sa co-op, eh pinalilis sa trader. Oo, tapos yung mga co-op forced to sell their goods ng napakamura kasi mabubulok. Oo, yan.
Hindi po ba trabaho yan ng D A? Bakit ibibigay na naman ang kapangyarihan sa N F A? Parang lihis na yan. Kasi mismo yung main mandate nila.
So dapat, Madam Imee Marcos, tanungin mo po yung, yung kapatid na dating humawak ng D A po. Ah, bakit hindi niya tinatrabaho niyan? Na ngayon, ang sumasalo ng kanyang kapalpakan nung hinawakan niya yung D A ay itong si Secretary Tio Laurel. So tanungin niyo po itong si B B M kung bakit nagkaganon-ganon itong Department of Agriculture.
Yung mandato talaga nila, yung buffer stocking, hindi nila magampanan. Dadagdagan pa natin ng kung ano-anong kapangyarihan. Ano nang natitira sa D A? D A na lang ang tumutok sa bodega. Tigilan na yan. Hanggang magampanan ng N F A yung tanging mandato sa kanila na mag-buffer stock hanggang sa sixty, ninety days, huwag na natin pag-usapan yung pagdagdag ng kapangyarihan pa sa N F A na yan. Pwede po ba? D A na lang ang sumagot niya. Trabaho naman ninyo yan, eh. Wala nang matitira sa D A.
Yeah. I just want to recognize the presence of uh, Senator Bato.
We're taking with uh, we're taking the advice, Madam Senator, and we will look at it uh, and see uh, how we can move forward. Uh, we just have to word it in such a way that explicitly D A will have that uh, power. Because right now, parang, ano po, we're taking the advice po, uh, Madam Senator.
Yes, I don't think uh, you need to change anything. It uh, doesn't have to be explicit, explicit. But uh, the uh, Department of Agriculture has very wide-ranging powers with everything and anything to do with food. So I uh, cannot understand why uh, there's a claim now that you have no powers. You have ex- extensive powers with regard to agriculture and food. It's bizarre that you are now claiming that you have no powers over the warehouses.
Uh, I just want to, ano, to reiterate na nung pinagawa sa akin ng R T L, talagang binira lang talaga N F A. Galit na galit din yung uh, administration sa N F A. Pinatatanggal nga eh, hindi ko lang tinanggal kasi ang daming empleyado eh. Pinatatanggal na yan eh. Oo. Tapos ngayon, i-restore natin. Uh, Hindi, Binigyan pa rin natin sila ng power. May nine billion a year sila to do buffer stocking. nine billion, di naman pinupulot ang nine billion. And that nine billion never returns to the government. It's always with them. Kaya nga kung iniipon mo yung nine billion na yon, eh marami ka ng pera ngayon, di ba? <laughs> Every year, bibigyan ka ng nine billion, di ba? Tapos hindi mo na i-return. Katulad nung binibigay natin sa D B P na pang-loan, libre yan eh. Kaya ang D B P, pauutang yan ng mura sa mga farmer kasi no, no cost of money. It's given by the government every year from the tariff on rice. O, walang cost. So ang cost lang nila is yung administrative cost nila ng pagpapautang. And then, nahihirapan tayo kasi yung small farmer hindi marunong umutang sa bangko kasi hindi sila sanay ng ganun. So sabi ko sa kanila, pautang nyo sa co-op ng farmers para yung co-op ng farmers ang magpautang sa member nila. And pwede kayong magdagdag to para tumubo pa kayo. Anyway, yung tubo nyo naman, pupunta din sa member nyo in, at the end of the year. So maganda ring model yon, di ba?
Uh, uh, Madam Chair, may I...
Yung emergency power, may
Yes po. Ah, ipapaliwanag ko lang sana, nasa website naman ninyo, liwaliwanag. Ang website ninyo nagsasabi that uh, the uh, D A is the principal agency responsible for the promotion of agricultural development growth. In pursuit of this policy, direct public investment in partnership with the L G Us, support services. Hindi ba maituturing support services yung mga bodega? At uh, talagang kinakailangan ng support services necessary to make agriculture and agri-based enterprises profitable and help spread the benefits of development to the poor, particularly in rural areas. Ito ang nakatakda sa inyong uh, uh, website mismo at ang liwanag naman siguro na warehousing is part and parcel of the support services that are alluded to.
Uh, Madam Chair, yung, uh, yung request namin sa warehouses is, uh, well, pwede naman hindi sa N F A, no? Uh, is the control and the power to obligate everybody to register and be monitored.
I think that is part of your wide-ranging
Baka, baka hingi lang kami sa inyo ng additional, ng additional legislative
You can insert
So napakahina talaga mga kababayan po natin itong Secretary ng Department of Agriculture. So habang pinapakanood po natin itong nagaganap po ah, na hearing na ito, eh, parang hindi natin maisip kung bakit pa po ito naging secretary ng Department of Agriculture. Kumbaga, yung pinalitan niya na hawak dati ni Bongbong Marcos, ng ating presidente, na parang wala namang pagbabago, eh parang napupunta ngayon sa kanya ang sisi at parang kulang din po ang kanyang kaalaman. Kasi titingnan po natin, ha? Okay? Hindi naman bumaba yung uh, presyo ng mga pangunahing bilihin, lalo ng mga produktong pang-agrikultura. Nagrereklamo pa yung mga magsasaka po natin dahil hindi lang sila kulang sa subsidy, eh mukhang Hindi sila masyadong pinapansin ng gobyernong Marcos na ito. At tingnan nyo po, ah, yung bigas na kinukuha mula doon sa farmers natin na mura is supposed to be ibibenta naman direct sa merkado, ibinibenta sa traders. So anong nangyayari? Ah, bakit hindi po yan namomonitor ng administrasyon at bakit nagkakaroon ng mga ganitong instances po, mga kababayan po natin, na ang bilis lang po sa kanila ah, ibenta itong bigas na ito sa mga traders? Hindi ba sila naawa sa mga ordinaryong Pilipino na umaaray na ngayon sa sobrang mahal na bigas tapos walang supply mula sa N F A na supposed to be makakabili po tayo ng mas murang bigas? Di ba? Nagulat pa nga itong si Bongbong Marcos eh. Dahil nung tinanong siya bakit singkwenta na ang bigas sa Kadiwa, ang pagkakaalam niya twenty-nine lang ang bintahan ng bigas sa Kadiwa. Eh, wala ng twenty-nine, ah. fifty na pala ang uh, uh, pinakamura. So imagine mo, presidente ka, hindi mo alam na ganyan na po yung bintahan sa uh, uh, binuo mong Kadiwa store. Ikaw po yung nag-create niyan, bakit hindi ka nai-inform? So ganoon din po yung kanyang uh, secretary ng Department of Agriculture. So mukhang pinagtatawanan na lang po at uh, puro supalpal ang nangyayari po mga kababayan po natin. Kasi ang trabaho nila, ipasa nila sa N F A, eh, ang N F A nga, puro naman skandalos at hindi pa nagagawa ng maayos ang kanilang trabaho. So ang tanong ngayon, ah, maaaprubahan kaya itong sinusulong na pagbabago sa Rice Tariffication Law dahil mukhang kontra itong mga senador po natin, lalong-lalo na ay bibigyan pa ng panibagong kapangyarihan itong N F A na nasa gitna ngayon ng iskandalo. Mga kababayan, kayo na po bahala magbigay ng inyong sariling komento at opinion patungkol sa usaping ito. Maraming salamat.